Ano yun? Oyster sauce. Oh, ito. Oyster to, ha? Ay, ate, hindi daw to, te. Bilis mo naman nakabalik. Hindi ba yan? Oyster to! Pang -gulay. Bakit daw? Pang gulay. Eh, pang gulay? Pang Ah, uh, Sige. Apang gulay daw, te. Eh ate, pang isda naman to. pang isda ba to? Ah, ganon? Ito. Gula. gulay. Yan. Yeah. Ay, di naman itong gulay. Ay, bistek pala to. Ano ba to? Yung gulay. Eh, ito. Oya. Yeah. Pansit naman yan eh. Ay, pansit pala to. Ah, oh, ito gulay na to. Oh, yan, yan, yan. Ay boy ah, para sabihin ko sa'yo. Ha, ha? I Isa lang yan, Ni Isa lang yan, ha? Ang gulo-gulo ng utak ninyo, pare-pareho lang yan. Mas kira! <laughs> Ayan, gulay na yan. <laughs>